Matagumpay ang isinagawang operasyon ng kapulisan sa Nueva Ecija matapos ang pagkakasamsam ng mahigit 600,000 pesos halaga ng shabu at high-power firearms kasabay ng pagkakaaresto sa tatlong wanted nitong July 31, 2024. Sa ulat kay Police Colonel Richard V. Caballero, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office, na dakong alas 4:45 ng hapon, nagsagawa ng pagsalakay ang pinagsanib na elemento ng Zaragoza Police at PPDEU-NEPPO sa Barangay Del Pilar, Zaragoza, Nueva Ecija. Batay sa search warrant na inilabas ng RTC Branch 26 sa Cabanatuan City, pinuntirya ng mga otoridad ang tirahan ng isang suspek na nagkataon na wala nang isagawa ang operasyon. Gayunpaman, ang operasyon ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng isang M16 Colt Rifle na nilagyan ng silencer, samot-saring magazine at mga bala para sa M16 Rifle, 5.56mm, caliber 9mm, caliber 38 at caliber 380. Bukod pa rito, nasamsam ang iba't ibang drug paraphernalia kabilang ang digital weighing scale, improvised burner, tooters, lighters, tequila bottle water pipes, aluminum foil, scissors at apat na transparent plastic sachet na naglalaman ng 95 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 659,600 pesos. Sa kabila ng kawalan ng target, ang search warrant ay personal na tinanggap ng live-in partner ng suspek at ang operasyon ay nasaksihan ng mga kinatawan ng media at mga opisyal ng barangay. Maharap ang suspek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, tatlong wanted person ang naaresto sa magkahiwalay na Manhunt Charlie Operations na isinagawa ng mga elemento ng Licab Police Station, Science City ng Muñoz Police Station at Talavera Police Station sa kanilang lugar. Ang mga pag-aresto ay dinala sa bisa ng warrant of arrest for estafa, acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 at paglabag sa Republic Act 9262 ayon sa pagkakabanggit. Nasa kustodya na ngayon ng operating units ang mga akusado.